Nakabalagbag, no?
Okay, ito mga sir, meron sa ating dito ng Honda Genio na ayaw daw mag-start.
Pakasar naman kasi iba, di ba? Hindi makontak yung pick-up.
Tapos sabi ng may-ari nito mga sir, dinala sa ibang shop.
Tatawagan mo yung, ano, yung drop off.
Ang hula nila or ang hatol nila, makina, lost compression.
Ba't ang tinatawagan mo eh?
Ngayon, dinala sa atin para ipa-check kung totoo nga ba daw yung lost compression niya.
Hindi po kasi siya makontak kaya natatay siya.
Ngayon, kung gusto niyo ma-check, kung gusto niyo makita kung ano yung problema ng motor niyo, ayan, demo ko muna.
Wala, kaya kala mo nabibita. Bagal, hindi ako mabayad na lang.
Yan, panday natin.
Nagkamo ko
Dinalaan ko rito kasi hindi lang gumagana yung kabila. Dito lang may gumagana na trigger. Okay, ayaw mag-start. Kapag ganyan mga sir, gusto niyo makita kung lost compressor ba o hindi. Kasi yun ang ano eh. Sabi ng pinagdala niya. Sa kickstart pa lang, mararamdaman nyo na kung lost compressor or hindi. Kasi mararamdaman nyo, tumitigas yung kick. Ibig sabihin, may pressure yan. Ngayon, kapag lost compression naman yan, kahit na hindi nyo na hawakan yung motor o bumuelo pa, mapapadyakan nyo ng madali lang yan. Ito may pressure. Ito, matigas oh. Oh, matigas. Matigas to. Ibig sabihin, may pressure yan mga sir. Ibig sabihin, hindi ito lost compression. Ngayon, kung gusto nyo pang ma-double check uli kung lost compression, tanggalin nyo lang yung spark plug. Tanggalin nyo lang to, tapos ibara nyo yung daliri nyo, tapos saka nyo papadyakan. Dapat may maririnig kayo yung parang singaw na itutulak yung daliri nyo. Yun yung good compression yon. Kumbaga hindi siya loose compression. Ngayon, pagka binara nyo at hindi siya ganon, walang pressure, na wala kayong maririnig, ibig sabihin nun, loose compression yung motor, maaaring nasa piston, maaaring nasa valvula. Pagka ganon, check na. Matigas naman yung kick. Ang aalamin nyo dyan, maaaring si fuel pump, i-check nyo kung malakas yung buga or yung kuryente ng spark plug.
Madalas problema ko.
Dito, unang-una, magbabase muna ako sa kuryente.
Ang tagal niya.
Yun muna yung una kong i-check bago yung iba.
Pero pag tinitingnan ko, pag umakita
I-check ko muna to. Ayan, tatanggalin ko muna yung spark plug cap.
30 pa rin siya.
Tapos, itututok natin dito sa head. Baka maaaring kasi may problema na yung spark plug niya kaya hindi rin umandar. Ayaw umandar. Isa rin po yan mga sir. Okay, tutok natin dito. Dito mga sir, malalaman natin dyan kung malakas ba yung kuryente niya or hindi. I-on natin. Ayan, naka-on na. Tapos, titignan natin yung kuryente na lumalabas. Ayun, walang lumalabas. Ayan, pa isa-isa lang. Ayan, tapos wala na.
Ayan, wala. Ibig sabihin, may problema tong ignition coil or di kaya yung wire ng ignition coil natin sa ilalim. Ayan. Minsan nagkakaroon din ng problema yan, nangangatngat ng daga, ganyan, or nagagasgasan ng flarings, papunta yan sa computer box, papunta rito. Yun yung una nyong i-check. Pero mag-check engine yan mga sir pag dyan may problema. At ito, i-try natin muna yung ignition coil. Tatry muna natin palitan. Kasi ito, na-check ko na rin to na ang problema nito, ignition coil. At gusto ko lang din i-share sa inyo, baka mamaya same ng problema nito sa motor ninyo. Imbis na ignition coil ang papalitan, baka mamaya buong makina na ang papalitan sa inyo. Yung block piston piston ring. O di napagastos kayo ng malaki. Yan. Tanggalin natin. Tapos pwede nyong gamitin dito yung ignition coil ng Click or yung Honda Beat. Kaso nga lang, mas gugustuhin ko ilagay si Honda Beat dahil mahaba yung tension wire niya. Si Honda Click kasi maiksi lang. Kaya Honda Beat na lang yung ilagay nyo. Marami na rin ako na-encounter nito sa Genio. Puro ignition coil yung problema. Yan, tanggalin natin.
Eh kung di ko lang ibabiyahe ng ano yan.
Yan.
Minsan wala akong tayong mga parin maganda talaga.
Oops. Yan. Ay, ganito yung una kong ginagawa. O di kaya kung mayroon kayong kakilala, o di kaya mayroon kayong ginagawa, pwede nyong hiramin yon para matesting ninyo kung ano yung sira ng motor na ginagawa nyo.
Sa motor.
Okay, tanggalin natin to.
Eh, hindi pa. Hindi.
Tapos ilabas.
Ewan ko lang dito sa kabila. Pero alam ko dito sa
Yan. Dito mga sir, hindi naman kayo malilito rito kasi may color coding naman din to.
dun sa Mamburao.
Yung wire niya. Tanggalin ko muna. Yan, tanggal ko na. Yan, malit lang yung ano, ignition coil ng Genio.
Saka ibang naman pag nasa
Pwede natin ilagay dito yung pang Honda Beat mga sir. Parehas lang yan, basta pang FI yung gagamitin ninyo. Yan, di kayo malilito rito kasi may kulay ito. Yan, may kulay din dito. Yan, itim. Okay, try tayo ng ano, ignition coil para na tayo maraming gagalawin.
Kapag preno mga ano.
Yan, ito yung ilalagay natin pang Honda Beat. Original dito mga sir. Mas magandang original yung ilagay kasi yung aftermarket. Yan, nakabalot pa. Yan, tanggalan na natin. At ititesting na natin.
Yan, may color coding to mga sir. Pag itim, lalagay nyo rin sa itim. Pagka itong kulay, ilagay nyo rin dito. Yan, dapat ganyan mga sir ha. Itim, lagay nyo sa itim. Tapos yung light blue, lagay nyo sa green. Yan, di kayo magkakamali dyan. Okay, tapos lagay na natin. Tornilyo na natin dito sa loob. Ayan, nilagay ko na. Tapos ito yung pinagpalitan natin at ilalagay natin to. Dahil wala na yung kwan dito, electrical tape na lang natin kasi malapit na yung tag-ulan. At itong spark plug na to, yung cap, nakataas. Kaya pagka nabasa siya ng tubig dito, maaaring hindi ka agad mag-start. Kailangan mo muna patuyuin yung motor mo bago mag-start. Kaya tatali natin ng electrical tape dito. Okay, ito mga sir, nabalutan ko na. Nilagay ko na rin yung spark plug cap. At ngayon, ibabalik na natin. Kapag ka hindi umandar, chichik na natin yung spark plug niya. Pero sure ball na itong ignition coil kasi walang kuryente na lumalabas. May kuryente, paunti-unti. Yan, nalagay ko na. Tapos testing natin ngayong paandarin mga sir. Hindi ko na testing sa ano, sa makina dito. Diniretso na natin kasi papaandarin naman na natin. Okay, paandarin natin. Okay, ayan mga sir. Nag-start siya. Isang pindot lang natin, nag-start na kaagad. Ayan, umandar na. Ayan, ibig sabihin, umandar siya at yung minor niya maganda rin. Ibig sabihin, hindi ito lost compression mga sir. Mali lang ng troubleshoot, kaya nasasabing lost compression. Bago siguro, gustong kumita, gustong i-down yung makina para medyo malaki-laki yung sisingilin sa customer. Yun nga lang, kawawa naman si customer lalo ngayon, hirap-hirap ng buhay. Kaya mas maganda, i-double check natin munang mabuti kung bakit ayaw mag-start yung motor para naman hindi kawawa yung customer natin. Kasi dahil lang dyan, hindi na babalik yung customer natin. Yan, kasi ito, in-adjust-adjustan dahil nga baka dyan yung problema, andyan, kulang, ano, kulang ng hangin, kulang gasolina, mga ganon. Pero goods pa yung throttle niya kasi na-adjustan pa natin. Yan. Mandar na. Tinanggal kasi natin yung ano natin mga sir, yung cover nito. Dahil maglilinis din kasi ng throttle body. Kumbaga inuna ko lang muna yung ayaw mag-start para makita natin kung saan nanggagaling, kung throttle ba or fuel pump ba. Ayan, bihira kasi ako maka-encounter nito na ang problema nitong Genio ay fuel pump. Bihira ako ma-encounter niyan. Kaya yun kaagad ang inuna ko, yung ignition coil. Diba, ganda yung minor niya.
Yan, yung tumutunog sa kanya ito. Yan. Kaya, ganoon lang gawin nyo mga sir, mas maganda i-troubleshoot nyo muna mabuti. Kung sasabihin sa yung lost compression, malalaman nyo pa lang sa kickstart, ganyan na malalaman. Lalo-lalo na yung mga Honda Beat, ganyan. Kung sabihin sa inyo lost compression, si Genio lost compression, try nyo muna sa kick, baka mamaya ayaw lang mag-start yung motor nyo dahil sa gasolina, dahil sa spark plug, spark plug cap, tension wire, ignition coil. Yan yung mga i-check nyo unang-una. Kapag ka konti naman, ayaw mag-start dahil may check engine, ayun, baka may problema yan sa wiring. Kaya kung bakit ayaw mag-start. Ito, wala akong nakita check engine, kaya hindi yun ang winalwal ko, hindi yun ang wiring niya. Ang pinuntirya ko kagad, yung daloy ng kuryente. Kaya, goods na goods na. Okay na, ganun lang gawin nyo mga sir, para hindi kayo mapamahal. Magkano lang naman yung ignition coil? 460 yata, 65. Kulang-kulang 500. Pang Honda Beat yung nilagay natin.